For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong food trip na naman tayo ngayon. At eto nga pala yung niluto kong merienda ko ngayong araw. At para nga mas maging masarap ay naglagay nga ako dito ng chili garlic oil na gawa natin. Kaya naman tara mga katrops, kain tayo. Simpleng merienda pero napakasarap. So ayun mga katrops, dahil nga maulan ngayong hapon ay hindi nga ako makalabas para bumili ng makakain. Kaya naman magluluto na lang ako dito sa bahay para makatipid na rin. Sakto din naman kasi na merong pansit dito, kaya naman ito na lang yung iluluto ko dahil nagkikrave nga din ako sa pansit canton. Naggisa nga lang pala ako dito ng bawang at sibuyas tsaka ako na sinunod tong pansit. At nung matimplahan ko na nga ito ng toyo at kaunting magic sarap ay sinunod ko na nga rin inilagay dito yung nahiwa-hiwa kong repolyo kanina. At ayan, nilagyan ko na nga ito ng kaunting tubig na water. Tsaka lang ako naglagay ng durog na paminta at nagdagdag ng soy sauce. Halu-haluin nga lang natin ng kaunti mga katrops at ayan, meron na nga tayo ditong pansit. Ganito nga yung maganda kapag ka marunong ka talagang magluto. Kasi kapag ka bigla kang nag-crave tapos tinatamad kang bumili sa labas, ay ikaw na lang mismo ang magluto sa bahay nyo. At least mas makakasigurado ka na mas malinis nga ito. At syempre mas makakatipid ka pa. So ayun, nakapagprito na nga ako dito ng isang pirasong itlog. At isunod na rin natin itong prituhin. Isdang yellowfin nga pala ito mga katrops, tapos kinat ko lang into small size. At para nga magkaroon ito ng lasa, sinison ko nga lang ito ng salt and pepper tsaka kaunting MSG. And syempre kinot ko lang sa harina para kahit papano ay hindi nga maging boring yung pansit natin kapag kinain natin mamaya. Sakto din kasi na yellowfin yung ulam namin, kaya naman kumuha na nga ako ng kaunti lang. At ayan, nakaredy na nga yung ating pagkain mga katrops, na i-plating ko na nga ito. At syempre, mas masarap kumain kapag ka may chili garlic oil. Yung tipong ganito yung puputripin mo sa maulan na panahon. Ay nako, talaga naman.
Tara, kain tayo mga katrops. Ito na yung ating nilutong pansit. Tapos, yung ating pinritong isda. Tapos nilagyan lang natin ng harina. Tsaka syempre, isang pirasong itlog. Ayan o. Tara, kain tayo mga katrops. Daming sili oh. Anghang. Na lamang naranil. Pagpasensya nyo na pala mga katrop kung bakit maingay. Ulan kasi, lakas ng ulan.
Grabe, ang sarap.
So ayun mga katrops, hanggang dito na lang itong ating vlog. Huwag nyo na rin palang kalimutang i-like and share itong ating video. Salamat sa panonood. Bye-bye!